You, tiradas boss dito mga boss, mag-XP Zilong ako dito at kaharap ko yung gatot mga boss. Ginamitan ko ng malupitang galaw yung gatot dito mga boss. Pag wala to siyang backup mga boss, hindi nga ako dito mabigyan. Pero tingnan lang mabuti mga boss kung paano ko ginawa ng paraan nga upang ma-outplayed yung gatot dito. So alam ko yan kung paano i-outplayed yung gatot mga boss. Huwag lang natin yan basta-basta sugurin. Kailangan natin gamitin ng micro-micro ang galawan. So medyo matagalan tayo dyan. Pero yung diskarte ko dito, hanap nga ako ng paraan mga boss. Hindi ko nga ako nag-focus dito sa gatot. Yung mga malalambot na kakampi niya yung babanatan ko, lalo na yung tore. Kaya samahan niyo ako hanggang sa dulo mga boss. Sobrang ganda yung makikita na dito at nakuha natin yung MVP. Kala ko dito mga boss, hindi nga ako mag-MVP dahil medyo bugbog tayo sa early. Pero nakabawi na naman tayo. Sobrang ganda yung nabawi natin dito.
You destroyed a mega kill. Ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Your whole body is a weak spot.
Killing spree.
Nothing scares me.
You have slain an enemy. You destroyed a turret.
Never fade!
Shut down. Double kill.
Me.
Ally has been. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Shut down.
Scares me.
Ally has been slain. You have. Our turret is under attack. Killing spree. Double kill. An enemy has been slain. Double kill. Wiped out.
Tranquil as a poem, but raging within.
Destroyed a turret.
Heroes never fade!